Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Ang isi-share kong video sa inyo ngayon ay tungkol po sa pagpalit ng heating element sa deep fat fryer. Ito po yun, oh. Dahil sa defective na po yung heating element, papalitan ko na po. Ito yung pamalit, buti nakakita ko ng spare. Ipapakita ko sa inyo ang arrangement nitong element na itong heater na ito. Ayan, bago pa oh. Mangyari kasi yung, yung element ng deep fat fryer, may ano na, may damage na. Nakita nyo po, yung sa una, yan, pagdating dito sa, yan, sa, sa center yan, nakita nyo po yan, di ba? Sa center yan. Ipapakita ko rin sa inyo yung resistance. Bale, yan naman sa, sa outer. Yung sa center, pagdating dito, yung dalawa, yan. Tingnan natin ah. Nakita nyo po, ang ganda ng pagkakagawa nito. Tapos, titistingin natin ang resistance nito, kung alin magkakasama. Yung luma din, mamaya pag natanggal na natin, pag natanggal ko na, ipapakita ko rin sa inyo ang resistance. I-, it's, yung gita nito, titingnan natin ha, kasi yun yung magkadugtong. Sa kabila, sa inner, tapos ayusin mo natin itong multimeter. Isisilik natin sa, siyempre sa ohms. Kasi kukunin natin ang resistance para malaman natin kung okay nga ito. Kasi hindi naman lahat ng bago ay perfect. Okay. Tingnan natin. Tingnan mo natin. Uy, may ano ang wire. Medyo madumi na siguro. Tingnan natin itong center niya. sixty-one, sixty-six. Okay. Yan yung magkasama. Tapos ito naman magkasama. Ito yung pinaka-center heating elements dun, arrangement niya. Ito naman yung oh, end-to-end, dulo. Yan, yan. Nakita nyo po, wala. Oh, wala. Wala. Yan. So, walang shortage dyan. Tapos, ang magkakasama, nakita nyo na po. Ayun. Okay, yan. Tapos, tingnan nyo po ano. Tatanggalin natin to para pagpalit natin, doon ready na. Medyo mahirap nga lang mag, ano, maghawak ng camera sa pag, pag nagpapalit ako. Ang ganda ng ano, bali tatlo yan.
Okay. Mahirap ka kung maghawak ng camera, lalo na kapag may nagkakabit. O, andito na tayo sa deep fat fryer. Nakita nyo po ito. Ayun. O, ayan po. Grabe na. Grabe ng dumi. Ito po mga kababayan ang damage. Nakita nyo po. Ang problema, ito ay hindi naman sa atin nagbibigay ng signal na earth fault dahil sa nakababad nga sa langis. Pero nagkakaroon siya ng error dito. Ito na ang koneksyon. Ito nga, mahirap nga mag-ano ng camera, kaya tinanggal ko na. Wala na pong power yan. Siyempre, kailangan safe tayo. Naka-off na ang kanyang switch, breaker, or isolator. Naka-off na po yan. Tatanggalin natin yan para maikabit yung bago. Yan, para sa sensor naman, ang humahawak sa sensor, tatanggalin din natin yan siyempre. Kasi hindi yan matatanggal na heater kapag hindi tinanggal ang sensor. Ayun. Hmm, nakita nyo po. Ayun, nakakabit na. Di ba ang bilis? Pero ang kanyang power, ang heater pa lang nakabit, yung element natin. Ang kanyang ano pa, ang kanyang wire para sa ating, para pag nag-power tayo, may papasok. Yan na. Ayun, nakabit na siya lahat. Sinundan lang natin, sinundan ko lang yung mga dati. Ngayon, mamaya, lilinisin ko yan kapag nakatapos ako mag-video. Lilinisin ko lahat yan bago ikabit. Yan. Okay na tayo doon. Dinala ko na dito sa workshop para hindi humaba ang video. Hindi ko na pinagkita ang pagbalik nun sa ano. Basta nakita nyo na yun kung ano ang posisyon. Tingnan natin ang resistance nito. Tingnan nyo po. Inner niya. Ayan, buo pa. Kumbaga kung naalala nyo yung kanina, yung bago, ganun din, di ba? Hindi magkalayo. Ayan oh, di ba? Ang ganda pa ng resistance. Ang problema nga lang kasi may damage. Yun ang problema nito. Kaya, laging may alarma. Tapos nag-overheat. Na-apektado ang sensor niya. Nung tinanggal ko ito, yung tinisting ko yung kanina, ayos na ayos, nawala na yung alarma niya. Yun lang palang problema. Akala ko nga, ano, yung card niya, yung controller niya. So, ayos na ito mga kababayan. So, pwede na itong itapon, hindi na ito pwedeng gamitin. Nakita nyo po. Ayan o. Oh. Tingnan nyo po ah. Ayan o. Ano kaya ang sumaya dito? Bakit nagkaganito? Okay po mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo po, mag-like po kayo at i-share nyo po ang video na ito. Thank you.